Good morning. Pupunta naman tayo sa school. Ito ang huling araw na pupunta tayo sa school. Kasi
Last day.
last day na to na kukuha ng report card, yung card natin ng mga bata. Kasi pag hindi tayo kumuha ng card ngayon, by mga June na natin makukuha yung ating mga card. Nahirapan tayo mag-enroll sa mga bata, lalo yung grade 7. Pag hindi natin nakuha agad yung card nila ngayon, hindi na babalik yung mga teacher sa school. Ito ang huling araw ng mga teacher sa school. O, mamaya namang hapon, alauna, doon naman ako sa Payatas. Sa grade 9 kong anak, kukunin ko rin yung card. Lagari na naman po tayo. Meron daw award yung award dito sa yung mga anak ko ngayon. Sa grade 6 na. Kaya, samahan nyo kami.
Mga ulo. Ama, ito po yung huling araw na magkikita po kami sa klase na ito. Ito po yung huling pagdiriwang namin sa pagkakataon na pagkakasundo namin.
Ay, dali na. Nelson Lance Berdan, Ronnie Daniel S. Berdan. Pakibigay kay Ronnie. Marie Nicole M. Lamelo. Althea T. Miranda. Most Behave Althea T. Miranda.
Uwi na po kami. Nakakuha po yung anak ko ng special award. Pero academic awards wala. Eh, mas marami rin mga gagaling. Kaya salamat na rin at nakatapos ng anak ko. High school naman po ang ating paghihirapan na bunuin matapos. Oops. Meron po tayong 6 years na naman sa high school. Kaya good luck na lang sa anak ko.
Yan po, may nakuha ang dalawang certificate ng anak ko. Special award. Ayan. Althea Tamboon Miranda. At saka meron siyang ribbon. Yan.
Sa ribbon mo yan.
Yan. Dalawa rin. Pero wala siyang academic award kasi medyo okay naman yung mga grades. Kaya lang, pagbubutihin pa. Pagdating ng high school yan.
Hahasa yung anak ko yan.
Magaganda naman ang grades ng anak ko, pero talagang may mas mataas pa eh.
Ma'am.
Kaya, thank you kay Ma'am Eva sa kanyang teacher. Maraming salamat at nakatapos na yung anak ko ng elementary, grade 6. Sa high school naman po tayo magkikita-kita. Good afternoon. Ako po si Papa Onyo. Aalis naman po tayo. Kukuha ko ng card ng aking panganay. Kanina, ang kinuha ko yung card ng bunso namin tsaka yung kanyang award sa school. Yan. Nakita niyo yung init na ko. Yung kalsada nagbabaga. Pupunta po ako sa school ng anak ko para kunin yung card. Kita-kits po tayo. Yan, aalis na po tayo. Wala po akong ano ngayon. Cameraman. Kanina umaga may cameraman ako. Yung aking bunso dahil siya yung tatanggap ng award sa school. Pero ngayon ako na lang mag-isa. Hindi ko na sinama yung aking panganay. Kasi napakainit. Kita nyo naman sa labas. Oh, ayan, oh, kumikintab yung mga pader. Yan. Sa ating mga magulang, katulad ko, talagang ako ay gumagawa ng paraan para makuha yung mga pangangailangan dyan sa school. Mga card na yan, pag-enroll sa kanila, sa kanyan. Tapos kung may mga achievements. Yan. Kaya, obligado tayo punta sa school. Walang ibang pupunta. Yan, ang oras po ngayon ay 1:10 PM. Punta na po tayo sa school, sa Payatas. Okay naman po yung kalsada, medyo may traffic lang, kaya sabi lang. Pero okay naman. Katulad ng sinabi ko kanina, Yung aking mga anak, yan lang naman yung ano eh, may pamamana ko sa kanila, yung pag-aaral. Kung nakikita nyo naman sa mga inatinan ko sa kanilang mga okasyon, katulad ng recognition ng anak ko sa stage. Madalas yan, yung panganay ko. Nakita nyo man, natutukod ako sa paa. Kasi hirap talaga ako maglakad pag hindi ako nakapag... Nakita nyo yung kamay ko, nakapasok sa bulsa ko kasi mahirap maglakad. Pero walang... Ayang asawa kasi, hindi talaga siya ano, pwede sa mga ganyang mga crowded na tao, na lugar, yung matao. Kasi nahirapan siyang niyan, eh, sisikip yung dibdib niya. Kaya sa akin, okay lang sa akin, ako yung umattend sa mga ganyang okasyon ng mga anak ko. Kahit nahirapan, okay lang. Katulad nung 29, recognition day ng panganay ko. Pumunta kami sa school, ano na, mga alauna. Ganito rin oras. O mga 2, ganyan. Tapos, tatayo ka doon, pipila, marching. Second floor kami umakyat. Doon kami nagsimula pumila. Tapos yun, sa haba ng pila, bago ka makaupo, ilang oras ka nakatayo. Tapos, natapos ang program, alas 7 ng gabi. Biro nyo, palagay natin, alas 2. 2 p.m. nagsimula yung program. Matapos, 7. Past 7 na. Karamihan, nakatayo. Tapos, kinabukasan, 30. Madaling araw, nagising kami ng aking bunso, ng aking asawa, 3 a.m. Para sa graduation naman ni bunso. Tapos, lumabas kami sa bahay, mga 4, past 4 na, 4 a.m. Nakauwi naman kami, 10. 10 past 10 na. Biro nyo, ang haba, no? Ang inaalala ko pa yung ano, yung tindahan ko, kulang na sa paninda. Nag-idlip lang ako saglit. Siguro mga 2 hours. Mga alauna, ganon. Namili na ako. Gawa lista, tapos namili. Pag-uwi, hindi ko muna inasikaso yung paninda ko kasi tatlong balikan din ako sa palengke.
Tapos pagdating ng gabi, yan, medyo nag-aayos-ayos na ako ng paninda. Naalala ko meron palang pinapapilapan sa amin na papel para doon sa tablet na isosolid. Ano, pamimigay na sa amin. Ilang ano yun, ilang page yung gagawin, pipirmahan ko. Umabot ako ng alas 10 ng gabi. Tapos nagsimula uli ako mag-ayos ng paninda. Talagang parang hindi ko nararamdaman yung makatulog ng mahaba. Nakatulog ako kagabi, mga 1 na. 1 a.m. Tapos gising naman kami ni Bunso, 6 a.m. kaninang umaga. Para sa kanyang awarding sa school, sa room nila. Tapos umuwi kami kanina, ano na, mag-alas 10. Tapos, ayan, pag-uwi sa bahay, yung natira kong inaayos ng mga paninda, inaayos ko yan, prepare natin. Para maisabit na, mailatag na. Chinek na natin isa-isa. Tapos ngayon, kumain lang saglit. Ito na, alaunang pasado na. Nasa kalsada na naman tayo para pumunta sa school ng anak ko. Diba, ang haba ng sacrifice ko sa mga anak ko. Kasi talagang pagdating sa pag-aaral, talagang nakatuto kami ng mag-asawa dyan sa dalawang bata. Kasi importante sa amin, makapag-aral silang dalawa, maayos. Lalo na ano, mga babae yung anak ko. Gusto ko, bago kami mawala ng asawa ko, kaya na nila tumayo sa sarili nilang paa, tsaka ano, yung maganda yung magiging buhay nila dahil sa pag-aaral nila. Hindi sila magiging katulong sa bahay, ganyan, o nangangamuhan. Gusto ko maging maganda yung buhay nilang dalawa. Kasi kami mag-asawa, mula bata hanggang sa ngayon. 50 years old na ako ngayon eh. Pero yung anak ko, di ba, ano pa lang, mag-grade 10. Mag-grade 7 naman yung pangalawa. Kasi may edad na kami nagsama ng asawa ko. Hanggang ngayon, mahirap pa rin kami.
Nakikibaka pa rin kami sa buhay. Para sa kanila, pangarap namin ng misis ko, para sa mga anak na lang namin, na mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Kaya, swerte rin ako. Dahil yung mga anak ko, hindi bulakbol, matatalino, masisipag mag-aral. Lalo yung bunso ko pag sa pasukan. Pag yan, hindi, kahit late yan, pumapasok yan, hindi nag-absent. Umiiyak yan, iniiyakan ako niyan. Pag nagising kami ng alanganin na hindi kami nakapag-alarm, hindi kami nagising ng maaga, iiyak talaga yan si bunso. Kaya sabi ko kasi, huwag kang umiyak, akong bahala, papasok tayo kahit late. Kasi may sasakyan naman ako. Sabi ko, humingi ka na lang pasensya kay ma'am. Sabi mo, hindi na i-set yung cellphone kaya hindi nakapag-alarm. Kaya itong buong taon talaga na ito, walang absent yung aking bunso sa pag-aaral. Ganun din yung panganay ko. Kahit umulan, kahit sobrang init ng araw, pasok yan. Kaya yan, malapit na tayo sa school. Dito na tayo sa Payatas. Oh. Konting-konting kwentuhan lang tayo, nakarating na tayo dito sa Malabon. Kaya proud ako, proud kami ni Mrs. na mga anak namin matatalino, masipag mag-aral. Kaya si ano rin kami, masisipag din kami asikasuhin sila sa pagkain nila, sa pang araw-araw nila pangangailangan. Talagang pinaprovide namin yan para hindi sila tamarin mag-aral. Nakikita nila na kahit nahirapan ako, lalo sa paglalakad, pinapakita ko sa kanila na maging matatag para ganun din sila. Kaya yan, dito na tayo. Saglit lang siguro ang kuha nitong card. Naglalabasan ng ibang mother. Sige, bye-bye. Saglit. Doon muna tayo sa loob. Yan po, may binigay na naman si teacher na Conduct Award para sa anak kong si Talia Tambuon Miranda. Yan. Itong isa, itong isa. Yan, certificate. Yan, bigay din ni ma'am. Tapos, siyempre, andito yung kanya, ano, bigyan ko lang kayo ng konting, ayan, grades ng anak ko. Diba, ang ganda. Yan, pauwi na po tayo. Papasalamat ako, natapos na ang pasukan ngayon, taon. Diba? Batch 23, 24.
Ngayong enrollment, kasi last year, ang pasok ng grade 10 at grade 7 ay pangumaga. Kaya hopefully ngayong 2024 ay pangumaga pa rin ang grade 10 at saka grade 7 kasi grade 10 ang panganay ko, grade 7 ngayon yung aking bunso. Sana ganun pa rin yung schedule para isang hatid ko lang sila, isang sundo, para hindi masyado tayo pabalik-balik dito. Kaya nakita nyo na, lalaki ng mga truck dito. Nakakatakot dito magmaneho. Ang bibilis ng mga sasakyan. Kaya hanggat maaari eh, huwag tayong pag-alagala dito sa kalsada. Ayan, salamat din at natapos na yung batch 2023-24, mga bata. Bakasyon na. Nakuha na rin natin yung mga credentials ng mga bata, yung tulad yung card. Pero yung mga form 138, i-schedule naman yun. Isa pa yun sa lalakarin ko na naman. Kung sa akin lang, sa mga teacher ng mga anak ko, papasalamat ako dahil alam ko marami natututunan anak ko. Kaya maganda yung taon na to. Kahit na sobrang init, sasabihin ng teacher, walang pasok. Tapos yung bigla namang may pasok, kahit sobrang init, tinatakbo ko itong kahabaan ng Payatas Road para mahatid yung panganay ko. Kaya lahat kami sacrifice. Si Mrs. nagigising maaga para sa pagpasok ni Bunso kasi pangumaga. Kaya nakaraos na tayo naman ng taon na ito. Pasalamat tayo sa Diyos at naluwalhati natin natapos ang taong 2023-2024 batch ng mga bata. Kaya ako naman, kahit na alam natin na pagod tayo, sige lang, laban lang para yan sa mga anak natin, sa mga magulang, yung mga anak natin, paaralin natin. Libre naman po ang magpa-high school. Meron talaga mga gastos, katulad ng mga uniform, mga sapatos, mga bag, mga school supplies. Pero nagagawa naman ng paraan yan.
Kaya kung gusto nyo talagang makapag-aral ng anak nyo, meron naman scholarship sa barangay. Oh, mag-apply kayo. Sabi nga sa akin ng teacher, dati napakaraming scholarship ngayon. Panahon na to. Kaya hindi mahirap magpaaral. Kaya yung mga anak ko, hindi naman sila scholar. Pero napo-provide naman namin ni Mrs. yung kailangan ng mga bata para sa pag-aaral nila. Kaya nagpapasalamat kami. Natapos na namin tong taon na to, may panibago naman tayong pagsubok. Magkasama na yung dalawang anak ko. Pero yung panganay ko, ngayong taon na lang din siya dyan. <coughs> Excuse me. Pagsubok. Kasi magana, si senior high na. Pagkatapos nitong taon na to, maghihiwalay na naman sila magkapatid. Pero the same road pa rin. Kasi payat din yung papasukan ng anak ko ng grade 11. Kaya, bye-bye. Maraming salamat. Palagi niyong tangkilikin ang aming YouTube channel, Miranda Tamboon Family Vlog. At saka yung Haris na misis ko, Teresa Tamboon Miranda. Maraming salamat. God bless.
Hello po! Ito po yung dalawang certificate na natanggap ko po ngayon sa kuhaan po ng card namin ngayong fourth quarter. Ito po yung may certificate po na may with honors po ako. Tapos ito naman po yung sa conduct award ko po. Ayan po. Tapos may binigay din po yung advisor ko sa akin na souvenir. Ayan po, guys.
Thank you, ma'am.
Thank you po. Ayan po.